<laughs> Yung ano ng pagkain ni Madam.
Amoy kimchi. Asa na ba?
Uy, pangit yung kimchi namin, Madam.
Eh, lalo sa amin.
Ano? Yung parang nasubrahan siguro sa ano.
Ito.
Dami.
Madam, dali mo na yan lahat. Ay, mukhang ya. Isara muna natin kasi lalabas na lamig.
Ayan. Daming bigas. Yun, stock. Stock room to. Ayan. Ayan.
Ano nga ba yun? Patatas yung hinihingi mo, di ba?
Kunti lang ah. Kasi,
Eh, itong patatas ko, ilang box, oh. Oh. Madam. Ito yung pa yung tanim namin nung nakaraan. Ayan, tatlong box pa yan, oh.
Ayan. Ano to? Oh?
Dali mo na lang ito, ang maliliit.
Oh, sige. Ayan, ibibigay mo sa akin.
Dagdagan ko ng malalaki. Ito, oh, kasi pag ano, hindi yan ano.
Tanggalin ko lang yung
May tatlong box pa ako. O magpakasawa ka magkain ng patatas.
Ayan. Tama na ko. Yan. Ito yung radish na kimchi. Ito yung ano to?
Radish pa rin.
Radish pa rin. Ito yung pichay.
Pichay.
Yan.
Ano nga ba ito?
Ganito pag may farm, ganito maraming mga stock. Ayan. Ayan, mga kimchi to, mader.
Oh, kimchi pa rin yan.
La. Ano to? Sagwa?
Gusto mo to?
O, bigyan mo ako isa. Hala, ang dami naman ito. Paano to? Ikaw ang gumawa nito?
Oo, mga juice.
Hindi nga.
Juice.
Pang juice?
Oo.
<gasps> Wow. Oh my God.
Mayroon pa ako din na ano, ayan dyan pa sa baba.
Yeah, dami naman. Ang dami, oh. Yan. Dandahanin mo inom nito. Para maubos kasi next year meron na naman.
Hindi ko pa nalinisan kasi yan, yung ano, tanhubak, sa kakatago-tago ko, nabulok, kaya ayan, no, nabasa.
Yan. Yan. Ano yan? Tanhubak?
Wala na nga tinapon ko, ano yan eh, yung pula, yung pito.
Ah, yun.
Ayan, lilinisan ko pa yun, kaya nilalamig pa kasi ako maglinis. Ayan, no.
Sa ano na, pag medyo init-init na ang panahon. Yan, stock nila bigas.
Ayun nga, hindi nga nakain yung ano, oh.
Buti, buti sinasara nyo, no?
Hindi ka nakain, oh. Oh.
Sayang, oh.
Ay, magdala ako.
Sayang.
Hindi nga nakain. Tingnan mo, nabulok. Kasi nakalimutan ko na eh.
Ba't nasira eh dito man sa loob?
Eh kasi na-overripe na eh.
Dapat hilaw-hilaw pa kunin mo na.
Kaya overripe na.
Pagkuha mo siguro hinog na ba?
Hindi. Hilaw pa.
Ang dami nilang ano guys.
Ayan.
Oh. Baka mabutan ng expiring date to. Ayan.
<laughs>
Yung expiring date.
Pinagawa namin yan. Buhatin mo na ito yung dadalhin mo.
Yan. Yan.
Ay, go.
Yan guys. Yan ang persimmon. Pero
Isang box pa dun, oh.
ganyan lang yung itsura pero makain pa yan guys. Mga kasisi. Ayan, yung sili na binilad, gawin niyang powder. Yung mga dried apple.
Ayun, oh, marami kaming powder dyan.
Dried apple. Yan ito na ano na to. Na, ang tawag yan mother?
Na powder na.
Na powder na. Pero yan siya, ganyan yan siya. Binilad, tapos ganito na siya.
Hindi ka ba nilalamig ka dyan? Lamig.
Ah, lamig na.